Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Nagtulang mag-asawa vibes ang pormahan at datingan dito ni Belle at Donny sa bagong campaign ad ng Smart Communications. Inahalin tulad nga itong DonBelle sa parents nga ni Donny na kung saan ay dati ring brand ambassadors ng Smart Communication. Ayon nga dito sa ilang mga taga-suporta ng DonBelle ay talaga namang sinunod ni na Donny at Belle ang yapak nga ng mga parents ni Donny. Pagdating nga sa pagpapakilig sa DonBelle ay hindi talaga tayo binitin ng Smart Communications. Sa DonBelle ay talaga namang swak na swak at kiligan to the max ang ibinigay nga ng Smart. At ito nga ang panibago nilang Smart campaign, campaign ad kasama ang Smart na kung saan nga ay talaga namang enjoy na enjoy lang ating Donny at Belle.
At they are just living for real and having the best time of their life kasama ang Smart.
Wait, wait, isa pa, isa pa. Okay, sorry, sorry. Last, sorry, isa pa. Sorry, isa pang fur fur, sorry. Okay. Uh, one, two, three, go. Okay.